Umalis na yung anak ko, kinuha na ni Lian Gilbuena.
Paano nyo po nasigurado na si Sir Lian Gilbuena po talaga yung kasama ng inyong anak?
Nakita siya ng asawa ko at saka may nakakita rin sa kanya na silang dalawa nagsama.
Sir, nung nandun kami sa barangay, tapos nag-call ako, narinig din naman noon niya ng tatay tsaka nang nandun na inatinahan namin sa barangay na nasa Batangas daw po yung anak ko. Hindi raw po sila talaga magkasama. Yun ang sabi, sir.
Pero aminado po yung inyong anak na kasama niya si Annalie nung umalis siya dyan sa inyo?
Ang alam ko, sir, lagi naman niya silang magkasama.
Eh bakit ngayon hindi na?
Eh, yun ang hindi ko alam, sir. Kaya nga gusto ko na rin umuwi yung anak ko.
Maaari po lamang silang pumunta dito sa Malabon City Police Station kung alam po nila kung saan po naroroon yung bata para po makipag-coordinate po kami sa CSWD for rescue. Kasama po yung magulang ng bata, sir.
Leng, umuwi ka na, Leng. Hinahanap ka na ni mama mo, ng kapatid mo. Sana umuwi ka para maayos na to. Lian Gilbuena, lumutang ka na para maayos na tong lahat.
Ngayon po, good news naman, Attorney JV, dahil kasama na po natin si Tatay Melanio Ladera Jr., kasama niya po ang kanyang anak na si Leng.
Yes, Shari. Okay, so this is a welcome development nga, Shari, no?
Oo.
After manawagan po sa atin si Sir Melanio, eh finally nakasama na po niya si yung kanya pong anak, no?
Opo. Mm. Opo.
So gusto nating malaman, Shari, ano ba yung nangyari?
Leng, magandang hapon.
Magandang hapon po, ma'am.
Okay. Nirequest ni Leng, mga kapatid, na takpan yung kanyang mukha. So, nirespeto naman natin yun. Pero, Leng, mabuti nakasama mo ng iyong tatay. Baka pwede mong ikwento kay Attorney JV kung ano ang nangyari.
Yung tinutuluyan po kasi namin doon sa may Bataan Mariveles po. Nabalitaan niya po na binubugbog ako. Kaya nanghingi po ng rescue doon sa barangay. Tapos
Ah, okay. So, sorry, maputol lang kita, Len. Ito ay after mo nang lumayas, no, sa inyo, sa may Malabon.
Opo.
Pumunta kayo sa may Mariveles, tama ba yung narinig ko? At doon sa Mariveles, kasama niyo po yung inyong boyfriend at doon ay meron pa palang mga instances na ikaw ay sinaktan.
Opo.
Kaya ikaw din mismo ay nagpa-rescue na, tama ba?
Opo.
Okay.
Kinabukasan po na rescue na po ako ng mga barangay. Tsaka si Klong Klong po hindi po nahabol eh. Kaya ako lang po yung na-rescue.
Oh. So, asan na yung boyfriend mo?
Nakabalik po ngayon siya sa Bataan eh.
Nasa Bataan na.
Opo.
Okay. At doon ba sa instances na ikaw ay kanyang inabuso? Ito ba yung mga physical? Talagang sinaktan ka physically?
Opo.
Nakapagsampa na po ba tayo ng kaso doon?
Opo.
Okay. So, meron ng criminal case yan. Tama po ba? Kasi I understand si alias Leng po ay menor de edad at yung boyfriend niya ay nasa tamang gulang na. So this could be an instance of child abuse. Pwede rin pumasok yan, Shari, violation of VAWC kasi meron naman silang naging romantic relationship. So it is a good positive development, Shari, na na-filean na ng kaso. Ano nang stage po yung kaso? Sumagot na po ba yung boyfriend ninyo?
Hindi pa po eh.
Hindi pa.
Nagtatago po ato sa may Bataan.
Ayan, Sergeant, good afternoon. Si Attorney JV po ito ng ACT-CIS Party List. Matanong ko lang po, no?
Yes po, good afternoon po.
Oh, paano po yung naging pag-rescue natin dito kay alias Leng?
Opo.
Matatandaan namin, humingi kami sa inyo ng tulong.
Nagpunta po si Father sa opisina. Nanghingi po nga po ng tulong kasi po may nag-inform po sa kanya na yung anak niya po nasa Mariveles, Bataan, ay sinasaktan po ng boyfriend. So agad naman po nakipag-ugnayan po yung opisina namin sa ano po, sa CSWD po namin para ma-rescue po siya dun sa Mariveles. Kinabukasan po na rescue naman po siya agad-agad. Dinala po rin po kaagad pa uwi rito sa atin.
Okay, hindi po ba natin na-aresto yung kanyang boyfriend?
Katulad po na nabanggit po kanina, sir, nung victim na nung kukunin na po yung boyfriend niya, tumakbo po ito, hinabol naman ng mga taga-Bataan. Unfortunately po, hindi po nahuli. Actually, sir, na-file na po natin yung case niyan. Dito po sa atin, meron na pong criminal case niyan.
Yes, yes.
Ano po, na-file na po natin nung May 26 po.
So kung na-file po natin yung criminal case, siguro after mga ilang linggo or isang buwan, eh, we expect na magkakaroon na ng 2 weeks ng information.
Yes po. 2 weeks po yan. Yes po.
Hopefully, mag-issue na ng warrant po ang ating korte, mapa-aresto natin yan.
Opo sir, mga 2 to 3 weeks lang po ang pinakamatagal niyan. Pwede na po yan mahuli po dahil po sa warrant po na ilalabas po ng korte.
Ayun, that's good, no? Sige po, Sergeant Mylene Pabon, maraming salamat sa inyong naging mabilis na aksyon, ha?
Opo. Maraming maraming salamat po. Yes po, maraming maraming salamat po rin, attorney. Thank you, thank you very much po.
Okay, okay. At of course, Shari, pasalamatan din natin yung CSWD Bataan at CSWD Malabon na siyang nag-coordinate din para po mahanap at ating ma-rescue nga itong si alias Leng mula dun sa pag-aabuso ng kanyang boyfriend.
Yes po. Yes po. Opo. CSWD Mariveles, Bataan. Leng, paano ka ba napunta dito sa boyfriend mo? Sa Bataan?
Sinama niya po ako, ma'am eh.
Ikaw ba ay voluntaryong sumama sa kanya?
Una po ayaw ko, tapos parang kinausap niya po ako na, opo, ganun.
So kinumbinsi ka niya. Ano daw gagawin niyo kasi dun sa Mariveles, Bataan?
Nasangkot po kasi ako sa gulo. Tapos nadamay po siya. Tapos pinabarangay po kami.
So ayan, naalala ko yan, parang meron ngang naging, umabot na kayo sa barangay, sir.
Siya.
Tama po ba? Parang yan yung nakwento nyo nung nakaraang linggo.
Para,
So basically, tatakasan nyo yung naging reklamo sa barangay.
hindi po, haharapin ko nga po sana eh. Sabi niya po, parang inaano niya po ako na huwag ko na daw harapin. Kesyo maano daw ako, mag-DSWD daw.
Okay. Sige, so
Nadamay po kasi siya sa, ano, nag-video po kasi siya noon eh.
yeah, opo, na-mention nga po ng inyong tatay nung huli kaming nagkita dito. So voluntaryo naman po kayong sumama sa kanya, no? Nakumbinsi niya kayo later on, no?
Opo.
Pero alam mo naman, no, na yung inyong boyfriend ay ilang taon po yung pagitan ninyo, ng boyfriend ninyo?
6 years, attorney. 20 years old po si Lian eh.
6, 20 years old, no?
Opo.
Okay, no? So, alias Leng, no? Siyempre, pangaralan na ka na lang ni Shari.
Mm-hmm.
Siyempre, nag-alala talaga ang inyong mga magulang po, no? Nung kayo po ay umalis papuntang Mariveles. Una, hindi kayo nagpaalam. Okay? Pangalawa, hindi na kayo makontak. At kahit na ang kausapin namin dati ay yung tatay nung inyo pong boyfriend, eh hindi rin niya rin naman nalalaman kung inyong whereabouts. So, mabuti na lang at ang ating kapulisan, ang ating CSWD ay nagtulong-tulong para ikaw ay matunton. At nakita mo naman, ha, may masamang naidulot yung inyong pagtakas. Sumama ka pa sa isang tao na nag-abuso lang din naman pala sa'yo. So, magsilbing aral po sana ito sa lahat po sa ng mga nakikinig, lalo na yung mga kabataan, na maging mas maingat tayo, maging inform natin lagi, Shari, yung ating mga magulang kung saan tayo pupunta, sino yung mga kasama natin, at lagi sana nating i-open yung linya in case na nag-aalala na hinahanap na kayo. Kasi Leng, ha, kung hindi pumunta sa'yo yung Bataan, magpapatuloy yung abuso sa'yo ng boyfriend mo. Okay? At alam mo, tinakasan yung sa barangay ninyo, ngayon tinatakasan niya yung pulisya. Hinabol pa siya ng mga tauhan natin mula sa Bataan. Pero mapapanagot natin yan, Shari, at sisiguraduhin natin.
So, Leng, anong gusto mong sabihin sa tatay mo?
Nagpapasalamat lang po ako.
Sige, magpasalamat ka.
Naiya ako ngayon.
Nahihiya ka eh, bumiyahe pa yung tatay mo dito sa TV5 para manawagan dahil lubos na nag-aalala yung tatay mo, 'di ba? Eh, ikaw kusa ka palang sumama sa boyfriend mo. Hindi mo alam na yung pamilya mo dito ay nag-aalala.
Si tatay, no? Baka may mensahe po muna kayo, tatay, dito po sa inyong anak.
Opo.
Masabi ko sa'yo, Leng, wag mo nang ulitin yon dahil masyado akong naapektuhan sa ginawa mong paglayas. Hindi na ako nakapasok ng trabaho dahil sa paghanap sa'yo.
Okay. Pero yun lang, nakikinig naman si Senator Raffy. Sana maging mabuti ka ring anak sa tatay mo. Huwag mong masyadong bigyan ng sakit sa ulo yung mga magulang mo kasi 14 ka pa lang. Diba? So, yung tatay mo bumiyahe pa dito sa TV5 para manawagan sa'yo. Alalang-alala. Emotional yung tatay mo nung pumunta dito. So, next time, wag mo nang gawin.
Sige po.
And tatay, yun lang din. Sana gabayan natin ng maigi yung anak natin.
Oo.
Opo, para hindi rin po nasasangkot sa ganito. At kung nangangailangan din naman din ng ano, for proper assessment na lang din po tatay, ilalapit na rin po natin sa CSWD si Leng, no? Para kung meron man siyang kailangan Natulong from the CSWD, matulungan po natin.
Po, ma'am.
Okay? So yun lang naman, tatay, kami naman din po ay nagagalak na nakasama niyo na po ulit si Leng. Ano, asan po si Mrs., sir?
Doon po sa ano, bahay, ma'am.
Ano po ang sabi niya, sir, nung nahanap na po si Leng?
Nagpasalamat po, ma'am, sa nahanap ni si Iling.
Opo. Na, kumbaga nakakatulog na rin sila ng mahimbing.
Oo. Correct, Shari. At sir, kami naman po, lalo dito sa tanggapan po ni Senator Raffy Tulfo at ni Congresswoman Jocelyn Tulfo, kami rin ay nagagalak na sa wakas ay nakapiling nyo na ulit ang inyo pong anak, no? Bagamat maging nasaklap po yung nangyari pong sa inyong pamilya, kami pa rin po ay nagpapasalamat na ligtas na nabawi po natin ang inyong anak. Sir, nakikinig po sina Senator Raffy Tulfo at kay Congresswoman Jocelyn. Baka may mensahe po kayo sa kanila.
Nagpapasalamat po ako kay Senador Raffy Tulfo na na-rescue na tong anak ko. At sa lahat ng staff dito, nagpapasalamat po ako. Sa DSWD ng Bataan, maraming salamat sa tulong po, ma'am. At sa Caloocan, DSWD po, salamat. At saka sa Catmon Police, maraming salamat sa tulong na ginawa niyo sa akin.
At nag-message si Senator Raffy, Leng, okay? Kung kaya, mag-aral ka na muna. Antayin mo yung nandun ka sa tamang edad, tsaka ka mag-boyfriend. Yun yung laging pinapayo ni Senator. Tulungan mo na muna yung nanay at tatay mo, ha? Huwag masyadong masakit sa ulo. Okay? Pang ilan niyo po siyang anak, sir?
Panganay, ma'am.
Panganay. Okay. Ilan taon na po yung bunso po?
8.
8. Okay. Sige, sir, kausapin po namin kayo sa kabilang studio. And Leng, ha? Nakamonitor si Senator Raffy. Maging mabait ka na anak na, ha?
Sige po.
Kayo po ba, sir, hindi talaga kayo masyadong nag-uusap <laughs> ng anak po ninyo?
Hindi kasi sir, doon ako sa trabaho. Siya, maaga akong pumapasok eh.
Mas close ba siya sa nanay?
Nanay, sa nanay.
Sa nanay talaga, oo.
Opo.
Eh, yun po, no? Tulong-tulungan na lang po kayo na gabayan po si Leng. At siguro maglaan din tayo ng oras para din kay Leng para maging mas magabayan natin sa tamang landas.
Opo.
Tama po.
Opo.
Sige, sir. Salamat po at magandang hapon po. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio.
Magandang hapon, ma'am. Salamat, sir.